Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binasag na ng ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva ang kanyang katahimikan sa gitna ng mga haka-hakang may namamagitan sa kanyang dating nobyo at aktres na si Maris Racal. Sa isang post, ibinahagi ni Jam ang mga screenshot ng di umano'y usapan nina Anthony at Maris na nangyari habang sila pa ni Anthony ang magkasintahan. "I just need to share the truth. There's only so much silence a person can bear when rumors twist the truth. I'm sharing this because I need to set the record straight, not to create more drama, but because I deserve to be heard, just like anyone else," ani Jam. Ang mga screenshot na ipinakita ni Jam ay nagpapakita ng call at text history nina Anthony at Maris na tila nagpapatunay ng kanilang pagiging malapit kahit na labas na sa kanilang trabaho. Ayon kay Jam, ipinaliwanag ni Anthony na ang pagiging malapit nila ni Maris ay para lamang sa kasiyahan ng kanilang mga fans. Ngunit sa paglipas ng panahon, napansin ni Jam na nagkikita na ang dalawa kahit wala silang work schedules. Isa pang bahagi ng usapan ang naglalaman ng mensahe: "You miss my body." Sinabi rin ni Jam na nangako si Anthony na titigil na ang pagiging malapit nito kay Maris, ngunit base sa mga resibo, nagpatuloy pa rin ang kanilang komunikasyon. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na pahayag sina Anthony Jennings at Maris Racal kaugnay sa mga rebelasyon ni Jam. Nagkakabahagi ang opinyon ng netizens sa isyong ito. May ilan na naniniwalang karapatan ni Jam na ilabas ang kanyang panig, habang ang iba naman ay nananawagan ng respeto sa privacy ng mga sangkot. Sa iyong opinyon, tama bang ibahagi ni Jam ang kanyang mga resibo? O dapat bang ang mga ganitong isyu ay manatili na lamang pribado? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments.